Tinanong ko siya, mananatili ka pa rin ba kung wala na yung saya? Minsan napaisip ako, mananatili kaya siya kapag madalas na kami nagkakatampuhan? Madalas na kaming dumarating sa puntong hindi na kami nagkakaintindihan. Handa ka bang manatili sa kabila ng lahat? Handa ka bang harapin ang pagsubok at mga hamon na darating sa ating dalawa? Hindi ko maipapangako na laging masaya ang lahat. Dahil sa dulo ng lahat, ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang nasusukat sa mga masayang sandali, kundi sa kakayahang magpatawad, magpatuloy, at manatili kahit sa panahong punong-puno na ng pagdududa at sakit. At kung sakaling mawala na yung saya, sana'y manatili ka pa rin.
Give up my life, my heart, my home. I would give everything I own just to have you back again.